Magandang umaga po sa ating lahat. Andito tayo ngayon sa Bernabe Compound Las Piñas. Nung Sabado nandito rin tayo. Ngayon ay araw ng Miyerkules. Meron tayong pa-order na 20 kilos na tahong. Ngayon, ito po ngayon update ngayon sa Bernabe Compound Las Piñas. Ngayon ay ang oras ay 6:30, ano, mga alas 6 pa lang. Alas 6 pa lang kararating lang po natin. At ngayon may bagong harvest dito. Tatanggalan po muna ng taliptip. Kaya samahan niyo po kami dito sa ating update ngayon sa tahong. Ito po ngayon ang bagong harvest na tahong. Kararating lang natin dito at ito yung kinuha po kaninang madaling araw sa dagat. Ito tinatanggalan po ng taliptip. Pag tayo po ay magninegosyo ng tahong, mas maganda yung nakikita nating nalilinisan. Ito talaga yung bagong-bago at mataba ang tahong. Umaga hanggang hapon dito, ano nanay, no? Hanggang hapon dito, hanggang gabi, mula umaga hanggang gabi.
Hanggang gabi.
Yan, sa mga mas gustong sa mga gustong magnegosyo ng tahong, punta na lamang po kayo dito sa Bernabe Compound, Las Piñas.
Kaya ko lang. Kakukuha lang ng tindera.
And ito po yung ito po yung taliptip ng tahong. Ito po yung tinatanggal, ito yung balahibo. Bagong-bago ito. May order po tayong tahong ngayon. Ang diskarte nila kay nagpapa-pre-order po siya ng tahong.
At kagabi tumawag ka.
At kinabukasan magbebiyahe po tayo para po sa tahong. Ito ang taba ng tahong. Nay, pag mabigat ang tahong mataba, ano, pag ang tips ni nanay, pag bago daw po ang tahong, ito po ay mabigat at bago.
Tsaka bago. Bago talaga. Day!
Kapag hinawakan po natin yung tahong, kailangan po mabigat. Nilalagay kapag nalinisan na po ang tahong.
Ha?
Sarap talaga pag ano, sariwa. Kasi malasa ang ano.
Ito si nanay, siyang reyna ng tahong dito sa Bernabe. Ano paano?
O, pag kayo bibili, hanapin nyo lang po siya.
Nay, ano mga pala pangalan nyo, nanay?
Sigurado.
Nanay Maribel.
Nanay Maribel, siyang reyna ng tahong dito sa Bernabe Compound.
Kaya hanapin nyo. Sigurado.
Si Nanay Maribel, kilalang kilala po siya dito sa Bernabe Compound.
Ang makukuha ninyo ay
Sa mga gusto magnegosyo, si Nanay Maribel po ang hanapin natin. Ayan, ito po nga si Nestorlakay. Nagtatanggal po siya ng taliptip.
Tama lang yung ganito na ano, na pagka nalinis, huwag mo nang iuwi sa ano, no, pag ibibiyahe mo pa ano, doon mo na lang din ano, hugasan kung ano.
Hugasan.
Kasi pag hinugasan mo ng tabang, doon bumubuka ano.
Po, nalinis na po ang tahong. Natanggalan na po ng taliptip at balahibo. Tinatakal na po ang tahong.
Sana, pagtagal-tagal, kahit mga dalawang sako sana na ito.
Oo.
Ito na po ang ating mga tahong po.
Ah, ito yung plastic. Dito ka.
Nailagay na po dito, nalinisan na po. Ito na po yung ready for delivery po mamaya sa Imus, Cavite. Ayan, inaayos na po ni Nestorlakay para mamaya i-deliver na lamang po natin sa Green Gate.
Yan. Kala ko 00 eh.
Yung isa as 2 kilo, yung iba naman isa-isang kilo lang.
Kapag linis na tayo ng tahong, yung sa taliptip, at ito, dadalhin na natin sa Imus para ibenta po.
20 kilos.
20 kilos.
Ayan ito. Okay. Ito, pabiyahe na po tayo pabalik ng Imus, Cavite at i-deliver na po natin ang tahong. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.